Pagka nag-iipon ka ng pera, di ba yung nag-iipon, tinatago yung pera? Tapos, ah, kung hindi mo maitago sa bahay, marami na tinatago mo sa bangko. Di ba ganon? O ganon din ang pag-iipon ng kayamanan sa langit, itatago mo. Babasahin ko sa iyo, ha? Diyan sa Mateo sais uno.
Mangag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katuwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit.
Tuloy.
Kaya nga, pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo, na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw sa mga sinagoga at sa mga daan, upang sila'y mangagkapuri sa mga tao. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Datapwat pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay malihim, at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka.
Upang
At pagka kayo ay nagsisidalangin, ay huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw, sapagkat iniibig nila ang magsidalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga likuang daan, upang sila'y mangakita ng mga tao. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti.
nineteen.
Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit, na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nanghuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw.
Ayan. Kung kukunin mo, kapatid, sa konteksto ng pangangaral ni Kristo, diyan sa Kapitulo sais, ang ipinatitipong kayamanan, yung mga gawang kabutihan na ipinatatago niya, ayaw niyang ipakita mo sa iba. Kasi habang yun ay nakatago, nakarehistro yun sa Ama, gagantihin ka ng Ama pagdating ng paghuhukom. Ha? Bawa, pag maglilimos ka, wag mo nang ipapakita sa iba, wag mo nang ipapaalam yung ginawa nung kanan mo sa kaliwa. Ibig sabihin, huwag kang magtatanyag ng kabutihang ginagawa mo. Itago mo lang ng itago. Huwag kayong gagawa ng katwiran sa harap ng mga tao para mapuri kayo at makita. Mas mabuti yung gumagawa ka ng kabutihan, tinatago mo, kinukonsil mo. Pag nananalangin ka, huwag kayong mananalangin gaya ng mga mapagpaimbabaw, nananalangin ng patayo para makita ng mga tao. Sabi niya, pag mananalangin ka, pumasok ka sa silid mo at ilapat mo yung pinto. Pag nailapat mo na, manalangin ka sa lihim, ang iyong ama nakakakita sa lihim, gagantihin ka. So lahat ng ginagawa mong kabutihan, pagsunod sa Diyos, tatago mo yon.
Nakaipon siya ng nakaipon, Diyos lang ang nakakaalam. Nagiging treasures yun in heaven. Di ba? Parang yung nagtitipon ka ng pera, wala naman nag-ipon ng pera, nilagay sa gitna ng sala, tapos eh, kinalat doon, wala nun. Ang nag-iipon ng pera, lalagay sa alkansya, tapos tatago sa aparador. Pag hindi nakasya, dadalhin na sa bangko. At saka merong secrecy law ang bangko. Hindi pwedeng sabihin kahit kanino ng bangko kung magkano na yung ipon mo, malibang pahintulutan mo. Ganon ang pag-iipon ng kayamanan sa langit. Gagawa ka ng gagawa ng kabutihan sa kapwa, pero wag mong ipagsasabi, wag mong ipamamalita, wag kang gagawa ng, kagaya ng iba, magdodonasyon, magpapakuha pa ng retrato sa dyaryo, lalagay pa sa, uh, sa telebisyon. Walang ganti yon. Hindi nakakaipon sa langit yon. Kasi ang Ama ang nag-iipon nun eh. Lahat ng ginagawa mong kabutihan, sinusulat ng Ama yon. Sa is Gis ng Ebreo.
Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan.
Tamo, hindi liko ang Diyos para limutin niya ang ginagawa mo, yung pag-ibig mo, yung paglilingkod mo. Hindi niya kakalimutan yun. Nakaipon sa kanya yun eh. Kaya nga sa langit nakaipon eh, kapatid eh. Ah, di ba, ginawan mo ng mabuti yung kapitbahay mo na hindi mo naman ipinagyabang, nakaipon sa Diyos yun. Nakaipon yun sa kanyang talaan. Nakakaipon ka ng treasures in heaven. Yun ay hindi nasisira, hindi nananakaw ng magnanakaw, hindi nasisira ng tanga, sapagkat lahat ng iniipon mong kabutihan sa Diyos, natatandaan ng Diyos yun. Nakalista yon sa aklat ng buhay. one thirty-nine sixteen ng awit, pakinggan mo.
Nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na di sakdal, at sa iyong aklat ay pawang nangasulat, kahit na ang mga araw na itinakda sa akin, nang wala pang anuman sa kanila.
Tamo, araw-araw sinusulat yung ginagawa natin eh. Kaya kung puro kabutihan yon, nakakaipon ka ng kayamanan sa langit.